Yun, ayan, Jaren. Opo. Ayun! Oh, ilan na? Ay, ako! Ayan, Jaren! Oh! Sabay. Ay, putang inang yun. Tingnan natin kung gaano kagaling sumalo si Jaren ng karpang lumulukso. Pang ano to, pang Guinness Book of Record. Ayun, Jaren! Oh! Opo, sa labas. Ayun, nako, marami. Parang marami to. Patak-patakin ko nga to para wala silang, dapat wala silang buwelo ng pag... Eh, Jaren, nandyan! Ayun, ayun, Jaren, nakaisa na. Okay. Ayun! Oh! Dami. Oh, ilan na? Ay, ako! Ayun, Jaren, nandiyan sa'yo. Alagya, ay, ang dami nito. Kuha nyo na, kuha nyo, huwag nyo na ibalik. Ilan na yung tumatalon? Pang ilan na yung tumalon? Lima. Ayun, nahuli pala isa ron, nahuli isa. Ayun, Kuya Lan, kuha nyo na yan. Diyan, diyan. Damo, sundan mo. Ay, ito pa, maliit. Jaren, Jaren, tiyempo ka, makakatiyempo ka rin dyan. Ayun, dyan, may pa dyan. Oh, may tumalon dito sabay. Ay, putang inang yun. Ito na sa bangko. Ay, may kumalimpo kayo. Mauubos ito. Natalunan ako sa isa sa harapan ko. Grabe naman yung isang karpang yung pinahiya ko. Ayun! Pati maliit, tumatalon na. Harold, hawak ka dyan. Ayun! Ayan! Dyan! Ayun! Isa na! Jaren! Wala pa! Grabe, nakachempo ata tayo. Binahayan ng karpa. Ayan! Ayun! Dito, dito, dito! Jaren, sumalo ka naman. Daig ka pa ni Harold, nakaisa na. Pau, nakaw. <laughs> Ano ito? May sting. <laughs> Sumalok na. Ayan, oh. Oh, Jaren, huli. Oh, oh, kaya lang, kumagad. Ito. Yun, nakaw. Ayan, oh. Harold, salok. Angat yan, oh. Ya, Harold. Ay, nakaisa na. Harold, salok ka rin, hawak ka rin ng salok. Oh, ayun. Sige. Oho. Nako, wala eh. Ano yung karpang yun? Parang may matahan eh. Balinaw naman, balabo ng tubig eh. Ang lalaki ng tumatalon. Walang Diyo eh. Nakakapanghinayang. Jaren! Ayan! Oh!
Yun. Yun, ayan, Jared. Opo. Wala shooting, abo. Ito. Yung karpa nating nahuli sa trap. Ayan, ganyan karami. Oh, isang araw lang po namin huli yan. Oh, ayan, hindi na namin nabilang, ang dami. Oh, papakilo po namin sa bayan. Okay.